So yan mga ticket, nakapila na po kami dito sa Taliban. Ayan. Yun, kanina ay pinasakay tayo ng Raymond Trans. Salamat do sa driver na tumigil at pinasakay ako ng Raymond Trans. Alps. Yutong C12 ito, parang bagong modelo ng Yutong ito. Ito 1417, no. 819 galing Bisaya po yan. Alps na naman. Yutong. Ito tayo. Bago rehab po yan. O yan o. Ganda ng kaka-rehab niya. Daet, galing Daet po yan. 1417. Ayan, malakas pa po ang biyahe ngayon na balikan. Balikan pa pasahero. So pag nagpasok ka ng mga estudyante yan, biglang hihina yan. Magbabak to normal yan. So ngayon marami pang namamasyal. At bakasyon pa. Yan, maging sa Daet, Bicol, Bisaya ay dami pang pasahero. Back to back pa ang pasahero sa Bicol, lalo na sa Bicol, daming pasahero. Galing piyestahan. Scania ng Cagsawa. So ang pinakabagong bus ng Cagsawa ay High Gear. Yan ang pinakamodelo nilang bus ngayon. Scania din naman, gawa namang Elabel. Scania ng Elabel naman yun. Ito naman St. Jude. Ayan, sunod-sunod na mga bus galing Bicol pa Manila. Yan, ito mga idol ang pinakamasarap sakyan, pa Bicol ito. Itong Peña Francia Scania. So yan, 2x1 seater yan. Lazy Boy, executive class bus yan. Automatic transmission yan. Walang cambio. Ayan, automatic.
Yan, si Kuya driver. Yan, oh. Driver ng Peñafrancia. Ito naman 10K, galing Daet naman yan, oh. Yan. So pares lang, pinakamaganda sakyan yan. Parehas air suspension yan. So hindi mo ramdam yung lubak pag diyan ka sumakay sa 10K at saka dito sa Scania. Parehas magandang air suspension yan. Yan, malakas ang aircon. May CR sa loob. So hindi madidili ang biyahe pag may CR sa loob. Kasi pagka wala, tigil ang tigil sa gasoline station, papaihi. 10K Greyhound. Kinglong naman ito, Kinglong. Ayan, oh. Yan, shoutout at good morning sa aking masigasig na subscriber, si Sir Melvin Salazar. Ayan, taga Tagaytay. Ayan, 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 oh. Nagkita kami dito sa Buendia, oh. Ayan, good morning, good morning sa aking mga subscriber. Yan, magandang umaga po. Saan kayo, sir, papunta?
Punta ko ng Pangasinan.
Ah, Pangasinan.
Ito ng misis ko. Dadalaw muna.
Dadalaw.
Buwan ako na uwi.